Gandang araw, guys. Nagluto ako ng tatlong puno ng salay dito sa amin tanglad. Ito ay mahusay sa high blood. Ayan o. Sa high blood, sa kidney. Ito ay ginagawa ko to dalawang beses sa isang linggo para ma-maintain ko yung dugo ko na mag-normal. Nilagyan ko rin siya ng isang pirasong ipin ng bawang at nislice ko yung bawang bago ihalo. Pakuluan ng pakuluan. Ayan ang bawang, lumilitaw na siya. Lutuin mo siya ng mga twenty minutes, pakuluan lang ng pakuluan. Inumin mo yung isang baso niyan. Mahusay yan sa kidney, sa U T I, sa high blood. Yan, pinakuluan ko siya mga twenty minutes. Kung kayo ay high blood, gawin nyo ito kahit dalawang beses lang sa isang linggo. Masarap ang lasa nito. Parang tubig din lang siya. Siyempre, salay nilalagay nga ito sa mga manok, putahe. Basta may salay, maganda. Nilalagay sa mga putahe, sa luto. Mabango. Okay guys, thanks for watching.